Gagi, parang akong bata na-excite ulit ako. Wow! Super cute niya! Ay, wow! Ang cute! Mamimigay ako ng Labubu para sa audience ko. So what is up? It's your boy Aga at para sa video na to ay meron tayong kakaibang gagawin. Tayo ay mag-a-unbox ng Labubu. As you all know, Labubu is one of the craze na collection ng mga tao ngayon. Brief background lang, nagsimula to noong twenty fifteen dun sa show na The Monsters by Kasing Lung. At simula nun sikat na siya, pero mas naging sikat pa siya nung ginamit to ni Blackpink Lisa at nag-skyrocket yung trend niya at naging collector's item na siya. Ang lakas niya sa mga Asian countries at umabot na dito sa Pilipinas, etong Labubu. At ngayon, syempre, dahil vlogger tayo, makikitrend tayo. Kaya bumili ako ng napakaraming Labubu. May bag, may version one, may version two, at ibang cute stuff din. May mga stickers pa tayo at meron din tayong Sonny Angel. At ngayon, i-unbox ko lahat to para sa inyo at mamimigay ako ng Labubu para sa audience ko dahil mahal na mahal ko kayo. Explain ko mamaya sa dulo ng video kung paano ko kayo mabibigyan ng Labubu at kung paano kayo mananalo. Pero sa ngayon, i-unbox na natin to. Maraming kilalang artista rin yung nakikita ko may Labubu. Sila Heart Evangelista, yung nanay ni Rufa, si Meme Vice nag-vlog rin nito. Kaya feeling ko sobrang exciting to at para sa mga mahilig rin sa Labubu, welcome and subscribe to my channel, di ba? Or follow me. Welcome and like and subscribe and follow. <laughs> Di ba? Kasi baka kayo yung mabigyan ko ng Labubu. Ayun, dami na natin sinasabi ba? Simulan na natin. Buksan na natin ang mga Labubu! Buksan na yan! Unahin natin buksan ang Labubu na version one. Yan, oh. Ito ang,
Wait, wait, wait. May bagong labubu.
ano?
Ganito ka. Ah, tingin ka sa camera. Labubu, labuga.
Ako Labuga, di ba?
Ah, labuga.
Ito, Labubu. Ikaw wala ka na kailangan gawin.
Ito na.
Harap ka lang sa camera.
Ah.
Yan, Labobo.
<laughs> Tama mo yan, ah.
<laughs> Oo, sasama ko. So, ayun guys. Ang dami kasing extra-extra. Simulan na natin ang version one. Itong mga boxes na to para tong Pokemon cards. Hindi mo alam kung ano yung nasa loob niya. Ito ang mga pwede mong possible na makuha. Itong mga random shop.
So, random siya. Oh my God.
six per box.
fifteen thousand?
And <clears throat> fifteen thousand ko nabili ang isang ganito. All in all, siguro mga forty K rin yung nagastos ko. So, forty thousand Labubu haul and others. So, buksan na natin. Ang maganda dito, may chance kang makakuha ng rare. Swertihin ba tayo ngayon? Ako kasi pag nagbubukas ako, boy, ano eh, madalas sinaswerte ako eh. Sa mga Pokemon cards dati, nakaka-rare ako eh.
Ilang years ago?
Hologram. Uh, nung ano pa ako, two years old pala ako nun. So, simulan na natin. Buksan na natin ang Labubu.
Two years old daw.
Sira ko agad.
Ayan.
Wow! Exciting macaroons! <laughs> Gagi, parang akong bata na-excite ulit ako. Sumama ka na dito, boy, kasi nanonood ka.
Bigyan mo ba ako isa?
Oo, para sa inyo to.
Subscribers ako.
Hindi kasi talaga ako mahilig sa Labubu. Siguro kukuha lang ako ng isa or dalawa, tapos yung iba para kay Rick, kay Mami, kay Aldrich, at sa inyo na yung iba. Okay, so bubuksan na natin ang Labubu. Unahin natin version one, Exciting Macaroon. At ito kasi mas maraming tao mas mahilig ata dito kaysa doon sa nakaupo eh. Ewan ko. Based on na mga naririnig ko lang.
Ah, ito nakatayo.
Oo.
Wow! Ang cute!
Ah!
Look at that! It Oo nga, ang ganda niya!
Sister, nahalata ka na, sister.
Paswertihan tayo ah. Yan, may six boxes sa loob. So, paswertihan kami ni Aldrich para tong booster pack, boy. Ayan, ito yung mga pwede natin makuha. At pag nakuha mo tong secret, ibig sabihin, mabebenta mo to ng twelve thousand, isang ganito lang.
We?
Oo.
Ah.
So, sino swerte sa atin? <laughs> Let's go! So, bubuksan na natin ang unang labubu. Legit check, legit check.
Uso ba yun? Ayan, dinala. Ayan!
Ah, ganun ba? Hindi dinidilaan.
Hindi ata.
Mali yun. Ah, so ito, isa-scan.
Ah, ito yung Q R.
Pag in-scan nyo yung Q R, tapos nakita nyo na may Pop Mart ata na lalabas, is legit. Pero na-try na namin yun. Alam kong legit nito. Ako na muna. Buksan ko na ang aking labubu. Exciting macaroons. Ang unang labubu! Wow! Ang cute, boy! Para lollipop! <laughs>
Never pa ako nakakita ng unboxing, so first time lahat. Ang cute nga.
Tingnan natin ano kaya itsura niya sa personal. Kasi sa mga videos, ang cute eh.
Uy! Pink! Wala, normal lang.
Ang cute niya!
Oo nga, cute nga. Ay, yung keychain.
May Pop Mart siya sa paa at kaising.
Ang bagal niya, ako naman.
Wait lang. Ano siya? Si Lychee Berry Labubu.
Wala kang card. Hindi, colorblind ka, si sea salt coconut yan.
We, may laman pa siyang card sa loob.
Andiyan yata yung name.
Sesame Bean.
Ah, sir, <laughs> first, uh, guys, baka di nyo alam ano kami, color deficiency.
Ah, ito. Ang layo naman ng kulay. Color deficient kami. So, ito si Sesame Bean yan. Si Labubu, Labubu. Uy, ba't binuksan mo na agad? Di pa tayo tapos kay Sesame Bean.
Ay,
Super cute niya. <laughs> Ay, si Labubu. Okay, si Aldrich naman. Buksan mo na ang iyong Labubu.
ako magaling ako mahula eh. Tingnan nyo guys, diba anim to? Eh magaling ako manghula.
Ah.
Alam ko na agad kung ano yung makukuha ko. Hindi pa bukas ah.
Ano?
Makukuha ko si Toffee.
Ah, sige. Buksan mo na.
Pag nakuha ko si Toffee, akin na lahat.
Ah, sige.
Good.
Akin sa'yo na yan pag tama hula mo. Ayan na. Wow! Ang cute. Pero ba't ang laki ng mukha niya? Ganito ba talaga si Labubu?
Malaki yung ngipin na ata. Alam nyo guys, paano ko nalaman? Dahil nakita ko na agad siya dito. <laughs> May card na Toffee. Dapat pala huwag ka sumisilip sa box muna.
Sabi nila pag original daw yung Labubu, naiikot, di ba? Yung ulo. Oh, naikot naman siya, pero natatakot lang ako. So ito, si Toffee ang nakuha natin. Cute rin ni Toffee, oh. Labubu. Labubu.
Parang mas cute yung kulay ko.
Mas cute yung kulay ko.
Mas cute yung kulay ko.
Okay, so wala pa kami nakukuha ang rare, pero dalawang iba't ibang colors na nakuha namin. Okay, ang ating pangatlo.
Huwag, huwag mo silipin yung card para hindi ka ma-spoil. Ay, sinilip talaga niya!
Hindi malalaman mo kung sino eh.
Malalaman mo na agad sino. Wala na.
Okay lang.
Ay, di, wag mo na buksan.
Okay nga. Ay, hindi! Cute! Cute yung color niya. Gusto ko to. Bubuksan ko.
Sino yung color? Si Soy Milk.
At least wala tayong nauulit, no? Iba-ibang color.
Hmm.
So, ang labubu natin ay si...
Soy milk.
<laughs> Ang cute nito!
Medyo pang girl ata to.
Oh, pang girl to. Cute to.
Oh, cute nga.
Kasi yun ang Labubu, guys, abangan nyo. At panoodin nyo yung unang video ko kung paano manalo ng Labubu.
Parang, alam mo, parang kamukha niya si Puma. La Puma.
La Puma. Cute! Okay, next. Ikaw nang bukas, boy.
Ito. Ito ang aking napili.
Baka si Rick yung may swerte sa pagbubukas.
Hindi ko na sisilipin. Agad natin bubuksan. Sisilipin pa rin niya.
Ay, ko buksan mo na nga.
Aww, nor,
Ay, maganda pagbubukas mo. Eh, ba't ibang kulay?
ano color niya?
Ito ba yung same nung una? Hindi, no? Ito ata si Sea Salt.
Ah, si Sea Salt.
Labubu, Labubu. So, dalawa na lang, boy. Wala pa rin tayo nakukuha secret. Pero ang cute nila.
Pero dapat think positive, di ba?
Okay, panglima. Ay, parehas!
Si Lychee Berry. Feel ko one of each tong box, boy.
Hindi, swerte yan.
Hindi kasi...
Oh, si Lychee Berry nga. Iba ba siya? Iba yung kulay niya sa iba?
Oh, iba. Wait lang. So, check lang natin. Meron na tayong toffee, meron tayong soy milk, meron tayong sea salt, coconut.
Si Green Grape wala pa.
Oh, si green grape na lang kulang natin.
So, malamang si Green Grape to, o kaya malamang rare to.
Mm, or secret.
Si Rick na lang kaya. Feeling ko swerte si Rick.
Oh, si Rick. Okay.
Ito kasi oh, bukasan oh.
Saan?
Pinupul.
Ay, gagi.
Try ko.
Oh, sige, sige.
Hindi rin eh. Sige. Ay.
Gago, ganun pala yun.
Hala!
Bakit?
Ganda!
Wala pa eh.
Huwag kang ganyan. Kabado kami.
Bilisan mo na! <laughs> Pa-suspense.
Ay, shit. Ang pangit na pagkabukas natin.
Ang ganda nung kay Rick, oh.
Sorry.
Huwag mong kunin yung box.
Pasensya na guys. First time namin magbukas. Ang tagal.
Try ko, try.
Naku-curious na ako. Ba at basahin ko yung card.
Wag, wag.
Si Toffee.
Ang ganda ng kulay.
Si Green. Si, si Green
Hindi.
Kulay black.
ata yun. Ba baka bulag ka lang.
Kulay black.
Hindi black nga.
Si Toffee nga.
Uh, kompleto na yung kulay.
Kompleto yung kulay.
Ah, ang cute nito.
Kulay, yung kulay green.
Okay, so wala tayong secret na nakuha. Nakuha namin lahat ng colors ng Labubu. Okay, next. Ang bubuksan natin ay ang Labubu version two.
Version two!
Ngayon, alam niyo na pagbukas ha. Hindi yung nasisira natin para tayong tanga eh.
Oo.
Nakakahiya. This is the Have a Seat. Kasi nakaupo sila.
Ah.
Hmm. Mas cute itsura ng box nung version one. So, ang Have a Seat naman ay may anim na box din ng Labubu. Nagkakaubusan na raw nito sa Pilipinas kaya mahirap na maghanap ng Labubu eh. You know, nung binili ko to, shinip pa raw to sa ibang bansa eh.
Ano yung mga pwedeng makuha? Ah, so nag-pre-order ka muna.
May nag-pre-order pero hindi ata nakuha. So binigay sa akin. Nag-order nila sila ng bago.
Lakas.
So dito naman, ito ang anim na colors. Tapos yung isa secret. So hopefully makakuha tayo ng secret ngayon.
We? Saan ba na naman nalaman?
Ito to, yan. one out of seventy-two lang meron.
Ayan, harap natin sa kanila.
Secret edition ratio, you know. Regular edition ratio, secret edition ratio.
Mm-mm.
So, ako na muna. Ganito ang tamang pagbukas. Huwag kayong magkakamali ah, kasi masisira yung box. Oh, kala mo talaga.
Oh.
<laughs> Oh, di ba? Ang galing ko na magbukas. Oh, ang bilis lang pala eh. Wow! Ang cute ng packaging, guys! Ang cute!
May card din siya.
Wow! Ang cute!
Mas cute nga yung version to.
Mas cute to! Nakapikit! O baka rare siya kasi nakapikit.
Hindi, ayan talaga.
Ay, hindi. Ah, ito may card siya.
Feeling ka naman. Mas cute yung card niya.
Si Sisi. Zizi Baba Kuku. Parang yung mga tawag mo sa jowa mo o yung tawag mo sa special someone mo. Hi, Baba.
Ay, baba!
Hi, Sisi. Hi, Kuku. Ang cute nito! Gagi, sobrang cute nito. Tingnan mo, nakakagigil. Gagi, sobrang cute nito, boy. Parang siya nakasweater talaga. <laughs> Cute! <laughs> Cute!
So, spot the difference. Pareha sila ng ilong.
Para sa labubu eh.
Iba lang kulay.
Pero ang ganda ng kulay nito. Akin to. Ito sa akin. Ang ganda ng kulay nito, men.
Mm.
Okay, so, saan natin lalagay si Labubu? Ito sa akin to. Ang cute-cute nito. Eh. Dito ka muna, baby. Ah. <laughs> Cute!
Mm. Ah, may plastic.
Ala! <laughs> Cute! Ala, ang cute! Gogi! Ala, ang cute!
Ang bango niya.
Ginagawa mo.
Ala, ang cute! Ay, sorry. Gagong cute niya, boy.
Yung mata niya, no?
Pang-anime yung mata niya. Bakit kita to?
Pili ko, bibili ko pa ulit.
Sorry, wala nang giveaway, ah. <laughs> Di joke lang. Hindi pa mag-giveaway ko.
Si Q Q ata.
Si Q Q, ang cute, guys, promise. Lalo na sa personal. <laughs> Huwag mo ko tingnan ng ganyan, be. Ano ba?
Ang cute ng mata, no? Ah. Naikot din to? Ay, hindi.
Pag original doon, naikot yung ulo eh. Oo, naikot. Oh. <laughs> Hala, sobrang cute niya, guys. Okay, next.
Ang cute talaga ng card, oh.
Sobrang cute ng labubu. Kaya pala na-a-addict yung mga tao. Isipin mo, lalagay mo sa bag mo, ganyan ka-cute. Okay, next. Our third labubu.
Hala!
Wala pa. <laughs> Cute talaga! Ang cute!
Iba-iba yung expression nila.
Oo, ang cute!
Iba-iba yung expression. Ito na parang payakap na siya. Yung iba kasi...
Ang cute! Gagi! Ay, sorry. Ang cute niya, boy.
Mm-mm. Ito parang galit eh. Or gigil.
Hindi para naipaglaro na ano, gigil.
Oo.
Labubu.
Box number four.
Labubu? Nakaka-excite pala yung ganito. Pero wala pa rin tayo nakukuha secret, ah.
Ibig sabihin, bumili ka pa ulit. Ready ka na?
Oh, go.
Ay, nakapikit siya.
Si Zizi.
Z Z.
Natutulog.
At least to nakakaupo. Pero, na, pero kaya niya gumanyan.
Oo, nakaupo siya. <laughs> Para sa mga antukin, no? Si Zizi. Zizi. Oh, my baby.
Magkano isang ganyan? three thousand?
Tsaka ang bango niya, ha? Para siyang cotton candy.
Wag.
Ay, hindi. Para siyang, nanggigigil kasi ako.
Yung laway mo, boy.
Sorry, sorry, sorry.
Last two?
Last two. So, hindi pa tayo nakakuha ng secret, ha? Pero swerte na rin kasi cute yung mga ano, labubu ba? So, ito ay si...
Oh, white din.
White!
Na doble. Pink.
Pink?
Si Q Q ulit. Si Q Q ba yan?
Hindi.
Si Dada.
Oh, si Dada nga.
Ah, cute din ni Dada.
<coughs> Ang cute! Cute ni Dada! Ano? Ganun siya.
Ginagawa mo.
Ang hirap. Parang, la, parang, parang lahat sila cute na lahat.
Pag ako hindi cute eh. Pag siya cute eh. Mm-mm. Dami na nila oh. Trupa na sila. Ayun, oh. Yung isa nakayuko na pala oh. At tulog na yung iba. Ang dami ko ng labubu. And the last but not the least. So, sino pa ba hindi natin nakuha sa ano?
Ayan.
Si Sisi.
Ah, mas cute to.
Meron na! Naulit!
Naulit? Hehe, we got hehe.
Si Hehe yung last one. Si Hehe naman namumula. Umiikot si Hehe oh. <laughs> Cute, cute ni Hehe. So basically, nakuha namin one of everything sa collection.
Mm-mm.
Puno ang collection namin.
Gusto sila makita.
Ang dami, no? Doseng labubu. So ayan guys, pwede nyo iipit sa bag nyo. Sobrang cute nito. Kasi mo, ganito ka-cute nakaipit sa bag. Tsaka, seryoso, ang ganda ng quality niya. Parang ang cotton candy yung lambot eh. Tapos, ewan ko, basta nakaka-addict yung itsura. There's something about this. And syempre, hindi man tayo nakaswerte nakakuha ng secret, hindi naman talaga ako collectors ng ganyan. Talagang binili ko lang to para ipamigay sa inyo at ipamigay sa mga pamilya ko. Ito, meron din tayong labubu bag. Isang malaking labubu bag. This costs six thousand eight hundred.
Wow!
Para ako nagla-live selling ah. Pwede na natin ito ipag-giveaway. Ito yung laman niya sa loob. Cutie, tsaka quality yung ano niya, texture. Itong Sonny Angel ay one thousand eight hundred pesos. Isipin mo, ganito kaliit, one eight.
Oo nga.
Tapos ito, three five.
Hee! Cute. Ang dami.
Last but not the least, itong Sonny Angel. Ito kasi kita nyo na eh, si Cry Baby.
Ang daming version.
So, anong version ng Sonny Angel ang makukuha natin? Para siyang lollipop.
Ay, nakubad siya. Oo, baby siya.
Oh, buti pa itong bilis ng buksan.
Ba't gano'n?
<laughs> Hello, kita. Blur. Blur ang puwit.
Ba't may tape? Adhesive tape daw yung harap niya.
Ah, kasi dumidikit.
Saan siya didikit?
Dito. Dikit like Miley.
Decorative. Mm.
Oo, ganun siya. Naging mamantika. So, ito si Sonny Angel. Si Giraffe.
Siya lang ata yung may design.
Oo. Balik na natin. Kita yung pot niya. Anyway, so, that is it for this video. Sa mga mabibigyan ko, check nyo yung previous video ko sa Blue Social Media. Alam nyo na yun. Doon kayo mag-comment kung paano manalo at mamimigay ako ng mga labubu. Basta panoodin nyo para malaman kung paano manalo. Doon ako pipili ng mga winners.
At dun sa mga winner, walang hassle sa inyo kasi ipapadala ni Aga.
Ayan, stickers. Mamimigay rin ako stickers. Sonny Angels tsaka labubu yan. Oh. Bibigyan ko rin kayo niyan kung sino yung mga mapipili ko. Pero sa ngayon, surpresahin na natin si Mami. Uwi na kami ng bahay. Bibigyan ko ng isa si Mami, bibigyan kita ng isa, bibigyan ko si Rick ng isa. Bibigyan ko rin yung mga ibang kaibigan ko. Tapos yung matitira, sa inyo na. It's your labubu.
Labubu, labubu, bu, bu, bu.
Sorry, medyo kakaiba to sa mga videos na ginagawa ko, pero kasi ang cute eh. Tsaka syempre, sasali tayo sa craze. Pilipino tayo eh. Doon tayo sa pinagkakaguluhan ng mga Pilipino.
Yeah.
Pero ang susunod na video natin ay ang ating Halloween special, ang pagbabalik sa Cresta del Mar. Labubu, Labubu, Labubu.
Wala, buga. Buga.